Maria, Maria, parang nag-iingay.
Guys, may ano dumadaan pa rin.
Maria, parang may nag-iingay.
May bakas ng ano dito.
Parang may nag-iingay ba?
Sige.
Ang dami Maria, kaya laki ng bato. Huwag kang masyadong lalayo sa akin, Maria. Huwag kang masyadong lumayo sa akin ba kasi mahirap na. Hindi natin alam. Hindi natin sugurin mga bandido. Pag sugurin tayo ng bandido, gamit ka ng tagalilong ha. Maria, maniit siya sa paligid natin. Mahirap na.
Kinabantay na, pre.
Maria, narinig mo?
Mga vlogger makasulod diri ba?
Malapit lang ba tayo?
Si Commander Bato, si Commander Ligaya. Kuha sila bata ba? Bantay lang sa Odrita, pre. Na si Bert. Commander Bert. Makuha na to sila ba? Palubata. Wala sa nila diri. Mga to sila. Kung wala, mga tayo to bata. Hindi ang mga bata nasa aga ba? Bantay lang sa diri, pre. Hindi mga vlogger na sulod diri ba?
Maria, tingnan ko muna kung ilan sila.
Sige.
Tapos, katapos sugurin natin. Ha? Dito ka muna. Dalawa sila, Maria. Tag-isa ta.
Sige.
Gumamit kang takulilong. Pagtakulilong, Maria.
Pre. Bantay da pre ah. Ah. Hindi mo kasi dito mga vlogger dito. Ang dagang di ko na buka tayo ng mga vlogger.
Tara, Maria, tag-isa ta.
Eh, bantay da pre ah. Oh. Pero ko pre. Oh, na yun. Hindi kailangan dito mo ba? Tuubig ka ba?
Maria.
Eh, kamingaw. Oh.
Maria, magtakulilong na tayo. Patay ka sa akin ngayon, hayop ka. Makikanti na si Maria sa'yo. Putol ulo mo ngayon. Patay lagi ka. Si Malos na si Maria.
Hindi ko papakita sa inyo.
Kaya patay na ni Maria.
Kasi kami ng kaligayahan sa bandido.
Tara, Maria. Halina ka. Halina. Ay lang pakita sa video, Maria, para di sa district. Pagputlan mo. Putol na, putol na.
Tinapos ko na ang kaligayahan ng bandido.
Yung isang patay na ko, Maria, putli rin.
Sige.
Ikaw, tara. Ikaw na lang kasi matinding ginawa sa'yo niyan. Sige, sige pa. Ta.
Kala niyo hindi ko kayang gawin to sa inyo. Bas na. Kid Hunter.
Tara, hanapin itong batang bihag.
Oo, tara.
Saan kanila dinala?
Kumakaya ko ng lakaran Natin yung mga bata na Bert Castro at saka si sino yung isa?
Kaya.
Ligaya.
Traidor. Si Bert ang ano. Ambot kung sinong boss nila. Hindi ko alam. Kasi ang alam ko parang boss nila si Ligaya. Hindi kasi ako na ano. Kasi minsan walang load, minsan meron.
Hindi natin alam.
Hindi ko alam. Yung pamilya ni Dax, ikuha rin. Hindi ko rin alam. Baka makita kung dito, di mailigtas natin sila.
Ganun, yun yung gagawin natin.
Kawawa kasi yung pamilya ni Dax din. Kuha na to, ang package natin. Lahat ng bihag, ligtas natin. Anong
Lahat ng makasamahan namin guys na baka makita namin dito sa bundok, tsaka kahit hindi namin kasamahan, basta nangangailangan ng tulong, tutulungan namin. Wala kaming pinipili guys kung
kahit sino, basta nangangailangan ng tulong.
bata, matanda man yan.
Yun kasi mission natin.
Oo.
Tumulong sa kapwa. Kaya yun ang tuparin natin. Bahala na si Lord sa atin. Si Lord na ang magbibigay sa atin ng ano,
So, ayan.
tamang guide at saka tamang ano, tawag niyan Maria, tamang panahon o tamang
Oh, biyaya.
guide ba guide. Sa biyaya, si Lord na rin magbigay sa atin. Kaya bigyan tayo ni Lord ng pagkain, Maria.
Gutom na ako ba?
Wala tayong bigas bahay, Maria.
Sana makita tayong bandido dito na may dalang ano, pagkain ba? No?
Wala naman ito kapkape kanina naman dito. Baka may pira yun. Balikan natin. Huwag na. Baka
Wala, wala. Ayaw kong tignan yung mga demonyo na yun.
may pira ba? Di ka naman sama-sama yun.
Balikan mo na lang yun.
Ay, mas pangit Maria gamitin pira na yun. Galing sa masama. Ayo. Kahit na bahala na mo tayo kumakain.
Oo, hindi na tayo kain. Baka may madaanan tayong ano, sapa.
Para sa Maria na yun. Yeah.
Baka may madaanan tayong sapa, nahanap tayo ng isda.
Pareho tayo Maria. Ako rin, hindi pa ako kumakain. Pero meron kang dalang tubig. Tubig na natin inumin.
La, may aso oh. Baka ano yan ang mga bandido.
Baka ipaamoy ta na sa bandido. Baka wala kay damit na naiwan sa bandido.
Hindi naman tayo makita.
Baka ipasimot sa aso ang ano ba damit mo.
Hindi ko alam.
Nga masundan ka.
Hindi ko maalala eh.
Yun lang.
Po mga kaidol, may tumatahol na aso. Baka may baho ni Maria ang pinaamoy ba? Kaya susundan kami dito.
Dakpin na lang natin yan, tapos ihawin natin.
Ay, okay lang yun, okay lang Maria yun eh. Mas maganda nga silang pumunta sa atin. Di na tayo maghanap sa kanila. Kasi ngayon, kita naghahanap sa bandido.
Kain ka ng aso?
Hindi kumakain ng aso, Maria.
Buang ka.
Hindi ko kumakain ng aso kasi bawal kaya magano ng aso, eh, katayin.
Masarap yan, masarap yung aso.
Bawal, magbayad, makulong ka niyan. Bayad pa jud ka.
Ah.
Bawal man yan, may kaso man yan.
Dati nga eh, kumakain ako ng aso, ngayon lang hindi na.
Dati yun, kanibal man ka. Ngayon, di mo na makakanibal. Kaon kang tao dati siguro.
Hindi. Mga ano lang yan, mga lamang loob.
Mga manok.
Mga ano lang.
Yan po mga idol na napag-usapan po namin yung nakaraan po ni Maria, yung dating kanibal po sa mga idol.
Mga hayop.
Na kumakain po sila ng laman loob. Naabutan ko talaga mga kaidol no, sa gubat. Kung saan ko sila nakita, kumakain sila ng laman loob.
Tara.
Tara Maria, dito magsay ng oras.
Tara.
Baka paparating ng aso dito eh, sa tuwa ba? Ayan. Parang may maingay Maria. Parang sila na yan Maria.
Tara.
Yung may dala sa aso.
May tumatahol na aso guys at baka paparating na yung mga bandido dito ba.
May boses, may ano ba, boses, bandido ba? Sila may dala sa aso ba?
May nakaposting na bandido dito guys, papatay namin kaya talagang susundan nila yung mga kasama nila nandito din.
Naamoy kasi siguro Maria.
Tara.
Mas maganda yan Maria kasi di na tayo makahanap sa kanila. Silang nalapit sa atin.
Sige, tara.
Tara. Pag may bandido, gamit kagad ng tagulilong ha.
Alerto lang. Alerto lang tayo.
Para di tayo makita sa bandido. Kailangan natin gumamit ng tagulilong.
Maghanap tayo ng ano ngayon, tubig ha.
Kahit wala tayo makain, okay lang. Basta makatulong tayo sa ating kapwa.
Nakadala ka ng tubig sa balon.
Nandito sa bag.
Painumin na, be. Tapos, bantay ka muna, be. Painumin mo ko. Mamaya na lang kasi may kalaban, tara.
Mamaya na. Nandiyan ang aso, palapit na.
Hindi kita. Kaya na ka
Maria, palapit na ang aso, Maria. Ako muna, bi. Ako muna.
Sige. Sige.
Sunod ka sa akin.
Sige. Ito.
Kahit maswito ko dito. Lagi kong bumalik dito sa bundok para hanapin mga bata. Batang bihag.
Sunod ka, sunod.
Maria. Palapit ang palapit, Maria. Basta mag-ingat lang ka, Maria. Pag may bandido, tandaan mo. Tagulilong agad. Para pugot ulo. Kagad ang mga bandido.
Halina Maria. Saan ba ka? Mawawala Maria.
Huh?
Mawawala yung aso.
Wala. Parang lumayo.
Dili, baka nakaalam-alam mo yung nandito tayo. Bantay-bantay Maria. Huwag kumpiyansa. Masid-masid ba? Masid-masid yan. Oh, parang nawala oh. Hindi na tumatahol. Nakabantay sila Maria, nakabantay.
Tumutahol pa rin pero hindi na namin masyadong naririnig. Ano ba?
Oh.
Okay.
Gutom na gutom na ako Maria.
Oo.
Wala namang prutas dito Maria.
Sige lang.
Wala ka talaga makita prutas dito. Itong ako, pagpunta ko dito, wala akong makain. Tiniis ko lang ang gutom ko. Kasi wala naman talaga akong makain. Eh, tiis na lang. Tulog ako ng gutom. Salamat pa rin ako kasi nakaligtas ako ng bata. Batang bihag. Alam naman ni Lord yan na walang wala tayo Maria.
Sige lang. Basta makatulong lang tayo sa iba.
Sana,
Hindi naman pwede kami humingi palagi sa gobyerno dito guys, no? Kasi, ano,
Maria, sana may blessing bigay sa atin ni Lord.
wala na silang, hindi lang kami yung nangangailangan ba?
Marami kasi nangangailangan tulong sa gobyerno.
Hindi
Katong nabaan Maria.
naman pwedeng hingi tayo palagi guys.
Na, kasi sinabihan kami na mapakapal kami ng mukha tapos palagi kami humingi ng tulong. Kaya nahiya kami mga idol, no. Sinabihan kami doon na minsan nga ang baga na ng mukha namin, kapal ng mukha namin. Palagi kami humingi ng tulong daw. Kaya yun, hindi na kami humingi ng tulong sa gobyerno. Yung mga Russian ito mga idol, mga food pack.
Pero yung mga rasyon guys na binibigay sa amin, naubos na yun guys. Hindi naman palagi nabibigay ang gobyerno ng pagkain.
Wala.
Pero kami
Hintay lang namin mga idol kung ano, may blessing ibigay sa amin si Lord.
mga ka-idol, isang kahig isang tuka talaga. Kailangan talaga namin hanap buhay.
Hindi nga kami nakalipat ng bahay kasi wala kaming panlipat, wala kaming pera.
Hindi asa sa iba.
Kaya nagtiis lang kami doon sa aming tinitirhan. Kahit putulan ng kuryente, kahit walang kuryente. Ayun. Ay Maria, may sumisigaw.
Dito.
Sinusundan tayo.
May kumpiyansa.
Parang sinusundan kami guys na kahit saan kami magpunta.
Maria, ang alam ko ikaw sinusundan, Maria, kasi naamoy ka nila. Palagay ko lang.
Bakit?
Baka may ano sila sa iyo ba kasi matagal ka nilang bihag.
Hindi ko alam.
Na hindi ko naman alam kasi hindi ko naman kayo nakikita.
Lalo na ako. Wala akong maalala.
Okay, ano, baka may tinanim sa iyo na hindi ko rin alam. Bakit nasusundan tayo palagi ng mga bandido? Naamoy ka nila.
Hindi baka natanggal yung nobela ba?
Baka nga. Bakit tagala, tagapunta natin dito? Ang delikado natin ngayon, pag kita lusubin sa bahay.
Hindi mangyayari yan.
Yun nga ang problema, Mariano. Kasi di mangyari yan nga. Nangyari nga sa ibang vlogger at kasama itong vlogger. Nilusob na ang kanilang bahay. Si Dax, nilusob. Kinuha pamilya niya. Yun yung mangyari nga. Hindi natin alam. Na binatang lusubin na sa bahay. Alam nga nila kung saan tayo ngayon. Sinusundan nga tayo nila. Mas maganda, Maria, papatayin natin sila para hindi sila makarating sa bahay. Yun ang gagawin natin. Sige. Tara na.